Eh, ba't may pasa ka sa tuhod? Ha? Nasubsob ka, gano'n.
Hello guys! Welcome sa Chika Bayan. Sa mga hindi pa nakakasubscribe kay TechRam at SweetMary, subscribe na! TechPoren, labis na nag-alala kay SweetMary.
Kayanin mo pa. Tabi ka muna dito.
Ha? Okay.
Si Brother Enrique. Eh, ba't may pasa ka sa tuhod?
Kung ano, magi-grade 11 and 12 sila.
Ha?
Swimming.
Ha? Nasubsob ka, gano'n. Grabe pasa niya.
Ala, makasama niya lang si Bayaw dun sa ano, sa banana boat, sa ano, gagawin lahat. Mapasaya niya si Kuya.
Maghawak na lang pala tayo para hindi tayo
Ma'am, dito ma'am, ma'am, dito ma'am. Ma'am, ma'am, halika po, ma'am. Wala, wala, buhaya lang po ma'am, buhaya lang po. <laughs> Jump, jump. Jump. Jump, jump. Ma'am, jump, ma'am. Sige po. Ah. Ma'am, picture ko muna kayo dito. Gusto niyo, picture ko po kayo yan. Ah, wait lang, ma'am. Kapit lang ako, ma'am. Picture ko po kayo, ma'am. Para